Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Marunong ka bang lumangoy? Kaya mo bang lumangoy sa swimming pool? Paano kung may makakasama kang tigre sa pool? Matutuwa ka ba o matatakot? Kung bibisita ka sa Myrtle Beach Safari, pwede mong maranasan ang lumangoy kasama ng mga tigre. Sa halagang $300 o 16,000 pesos, mararanasan mo ang once-in-a-lifetime experience sa swimming pool. Mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit na baby tiger, lahat sila ay malayang makakasama mo magtampisaw sa tubig. Pero hindi lahat ng mga turista ay natutuwa makakita ng tiger sa swimming pool. Ang iba, halos gumulong sa takot. Kung wala kang takot sa tigre sa swimming pool, o ito, baka malakas rin ang loob mo para sa buwis buhay na swimming pool. Dito sa bansang Zambia, sa kahabaan ng Victoria Fall, may isang pwesto na palaging pinupuntahan ng mga turista. Ito ang Devil's Pool na talaga namang makapigil hinga sa ganda. Patok ito sa mga turista dahil ito ang swimming pool na bukod sa maganda, pwede ka pang mahulog. May taas ito na 338 feet kaya ito na marahil ang ultimate infinity pool. Sa halagang $100 o 5,500 pesos, pwede mo nang maranasan ang kilabot ng Devil's Pool. Pero kung ikaw ang papipiliin, ano ang mas ayaw mong gawin? Tumambay sa Devil's Pool o ang swimming pool na puno ng mga pating? Siguradong mapapalungoy ka sa takot kung may mga pating na nakaabang sa'yo na mahulog.
Dude, get out, get out, get out! Oh! <laughs>
May mga tourist destination kasi na pwede mong maranasan ng lumangoy kasama ng mga pating. Dito sa Compass Cay, Bahamas, pwede kang magpa-picture kasama ang napakaraming pating. Ito ang mga nurse shark, isa sa pinakamaamo na uri ng pating. Ang mga eksenang ganito ang magpapatunay na ligtas raw lumangoy sa swimming pool na ito. Yun nga lang, huwag kakalimutan na pwede pa ring mangagat ang mga nurse shark. Pero kung ang hanap mo ay swimming pool na may kasamang sharks, ngunit ligtas at walang sabit na panganib, pwedeng-pwede mo ito maranasan sa Atlantis Water Park, Dubai. Talaga namang kaaaliwan mo ang swimming pool na ito dahil pwede kang mag-slide sa loob ng aquarium.
Dito mo makikita ang napakaraming isda, kabilang na dyan ang mga naglalakihang pating. Pag pumasok ka sa water slide, dadalhin ka nito sa loob ng aquarium. Masaya itong experience lalo na kung gusto mong makakita ng sharks. Ikaw, gusto mo rin bang maranasan ang swimming pool na ito? O baka natatakot ka na may pating sa dulo ng slide? Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Dahil nasa topic na rin tayo ng swimming pool, ano kaya ang pinaka nakakatakot na hayop na pwede mong makita sa pool? Ako kasi, buwaya siguro ang pinaka nakakatakot. Sa mga lugar gaya ng Florida, posible na makaengkwentro ka ng buwaya sa swimming pool. Sa katunayan nga, ilang beses na nga itong nangyari at nakunan pa sa kamera. Ang mga buwaya kasi ay likas na naglalakbay upang humanap ng bagong matitirahan. Buti na lang at may mga eksperto na kayang humuli at ilipat sa mas ligtas na lugar ang mga buwaya. Pero kahit natanggal na ang buwaya, parang wala na talaga akong gana lumangoy sa ganitong swimming pool. Speaking of buwaya, merong sikat na atraksyon para maka face-to-face sa mga crocodile. Ito ang tinawag nilang Cage of Death at makikita mo ito sa Australia. Para ma-experience mo ang nakakagimbal na paglangoy sa swimming pool, kailangan mo ilagay ang sarili mo sa loob ng makapal na salamin. Sa ganitong paraan, ma-enjoy mo ng ligtas ang nakakagimbal na engkwentro sa buwaya. Ito na ang iyong tsansa para malapitan ang isang 18-foot crocodile na halos kasing laki na ni Lolong. Noong October 2011, merong higanting moose ang na-stuck sa swimming pool sa Manchester, New Hampshire. Nahirapan ang moose na makaahon sa pool dahil sobrang lalim nito. Kinailangan pa nga ng 9 na tao para tulungan ang moose at hilain palabas ng swimming pool. Hindi ito madaling gawin lalo na't napakalaki ng moose at delikado pa itong lapitan. Sa tingin ko, gusto lang naman ng mga moose ang mag-swimming pero ayaw ng mga tao. Pero paano kung ang higanting moose ay mapapadpad sa pinakamalawak na swimming pool sa buong mundo? Makakasurvive kaya sila? Ito ang sikat na private resort na San Alfonso del Mar na matatagpuan sa Algarrobo, Chile. Biruin mo yun, ang napakahabang dalampasigan na ito ay ang mismong swimming pool. May haba ito na 3,323 feet, kaya sinakop nito ang 8 ektarya ng lupa. May lalim pa nga ito na 11 feet.
Dahil dyan, ang San Alfonso del Mar ang isa sa largest swimming pool in the world. Kawawa naman ng janitor na nakatoka maglinis nito. Ang lawak ng lilinisin nila. Sa totoo lang, medyo boring ang swimming pool na ito. Wala kasing mga animals. Para mas maging exciting ang swimming pool, dapat tayong magdagdag ng mga bisitang unggoy. Marami kasing uri ng unggoy ang mas mahusay pa sa tao kung mag-dive. Sa ilang parte ng mundo, ilang beses nang namataan ang mga unggoy na tumatalon sa swimming pool. Parang gusto ko rin makisali sa trip ng mga unggoy na to. Maski ang mga palaka gustong makijamming sa mga swimming pool. Yun nga lang, nahihirapan ng mga palaka na makaahon sa swimming pool. Kaya madalas sa kanila, namamatay sa pagod at pagkalunod. Dahil dyan, nakaisip ng paraan ng mga inventor para tulungan ang mga na-stranded na palaka. Ito ang frog log at dinisenyo ito upang tulungan ang mga palaka para makaahon sa swimming pool. Hindi lang pala palaka ang pwedeng gumamit nito, pati pala ang mga salamander ay pwedeng umakyat rito. Perfect rin ito para gawing tuntungan at akyatin ng mga baby itik. Dahil sa mga imbensyon gaya ng frog log, naging ligtas na lugar ang swimming pool para sa mga maliliit na animals na kasama natin sa ating bakuran. Ikaw ba, mahilig ka rin ba lumangoy sa swimming pool? O mas gusto mo makasama ang mga wild animals habang naliligo? Anong hayop ang gusto mo makabonding sa swimming pool? I-comment mo na yan sa baba nang mabasa namin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Ivy Basila. Hello rin kay Gab Laplana. Belated happy birthday kay Nyren James Manabat. Shoutout kay Kaylee Skyler at sa Tavera family. What's up kay Glenda May White, Randolph Pagar Eslao, Ray Andre Pehi, Rodnel Ulita Tarus, at kina Jazel Marley, Marcus Jaden, Jero, Jillian at Jacob. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!